Pabalikin ang nanakit sa iyo nang walang ginagastos. Kailangan mo lamang ng litrato niya at pinaggupitan ng kuko. Una ay titigan mo ang kanyang litrato ng 10 segundo. At ilagay mo ang hintuturo sa iyong puso ng 15 segundo at ilagay sa litrato ng nais para bang pinapasa mo sa kanya ang iyong pag-ibig. Pagkatapos ay ilagay mo ang kanyang kuko sa tabi ng kandila sa inyong altar. At hawakan mo ang litrato habang sinasabi, "Pinaliligiran ako ng pagmamahal. Ang aking puso ay nanaisin niya, ang sakit na dinulot ay babalik sa kanya." Ngayon ay punitin mo ang litrato at itago ang isang punit sa iyong wallet o gamit na lagi mong bitbit. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa PhilippineOne.